Patay ang isang twenty-one anyo sa dalaga habang kasalukuyang inoobserbahan sa pagamutan ng driver ng motor na sinasakyan nito matapos bumangga ang kanilang sinasakyang motor sa isang kalabaw sa bayan ng Infanta dito sa lalawigan ng Pangasinan. Kinilala ng P N P ang namatay na biktima na si Rona May Camado habang inoobserba naman ang driver na nakilala si Patrick De Lara, ang driver ng motor. Ayon sa investigasyon, naganap ang aksidente sa barangay Mayap kung saan ay nabangga ng motor ng dalawa ang isang kalabaw na biglang tumawid sa kalsada. Bunsod nito ay tumilapon ng dalawa na nagtamo ng iba at sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan na kadamang naisugod sa pagamutan, subalit dineklarang dead on arrival si Camado habang kasalukuyan inobserbahan si De Lara. Napag-alaman din na pagkatapos ng insidenteng yon, ang nasabing kalabaw ay nabangga pa ng isang kotse naman matapos itong tumawid ulit sa kalsada. Hindi naman nasaktan ng driver ng kotse at natuntun din ang may-ari ng nasabing kalabaw na isa ding C B O sa kanilang barangay. Kasama na dito sa I F M Dagupan, ito si Idol Badz Agtalao, Tatak R M N.